Mga kaibigan, narito na po ang ikalawang kabanata sa ating kwentong pinamagatang Pira-Pirasong Pangarap. Hindi naging madali para kay Marta ang mga nangyari sa kanyang nakaraan. Naranasan niya kasing mabuli at alipustahin ang kanyang mga sariling kadugo.
Tita, gusto ko po sana makapagtapos sa pag-aaral kahit hanggang high school lamang po.
Gusto mong makapagtapos, eh wala naman kayong pera.
Kaya nga ho, gusto ko po sana magpatulong sa inyo, tita, dahil wala po akong ibang malapitan, kung pwede lamang po.
Ay nako, tigil-tigilan mo ako sa ambisyon mo yan.
Pero tita, gusto ko pong makapag-aral.
Eh sa wala nga akong maitutulong sa'yo.
Pero tita.
Ay nako, tigil-tigilan mo ako, Marta. Hindi ka ba naawa sa mga pinsan mo? Maghapon na ngang nagtatrabaho sa bukid. Tapos ikaw, may ambisyon ka pang magtapos sa pag-aral? Tigilan mo ako.
Yan nga po, tita eh. Sobrang napakahirap po talagang magbungkal ng lupa sa bukid. Kaya nga po gusto ko pong makapagtapos ng pag-aaral dahil ayoko po sanang ipamana sa mga kapatid ko ang ganung sitwasyon, ang tumandang magbungkal ng magbungkal ng lupa sa bukid.
Aba, at kailan ka pa natutong mag-inarte, ha? Huwag kang magreklamo, Marta, dahil marangal ang trabahong yan. Yan ay kung hindi mo gusto ang magbungkal ng lupa hanggang sa iyong pagtanda, maaari kayong lumayas dito sa pamamahay ko. Lumayas kayo, lumayas ka sa pamamahay na to. Yun lang. Ganun lang kadali, Marta.
Wala naman po akong balak na iwasan ang mga obligasyon dito sa bahay. Gusto ko lang po talagang makapagtapos sa pag-aaral upang matulungan ang mga kapatid ko.
Hindi nagpatinag si Marta at ipinagpatuloy pa rin niya ang kanyang mga pangarap. Nagpatuloy siya sa kanyang pag-aaral dahil ito ang nararapat. Pangarap niya kasing makapagtapos upang maibigay ang magandang buhay para sa kanyang mga kapatid. Ipinagsabay ni Marta ang pag-aaral at ang pagtatrabaho sa isang restaurant. Kasama niya ang kanyang mga kapatid sa Maynila at ito din ay nag-aaral. Pagod, puyat at kalam ng sikmura ang kanyang mga naranasan. Wala naman kasi siyang ibang choice kundi ang magpursige para sa kanyang mga mahal na kapatid.
Sa sobrang pagpupursige ay nagkasakit si Marta. Nahinto siya sa pag-aaral at nawala ng lakas ng loob upang ipagpatuloy ang kanyang mga pangarap. Lord, hindi ko alam kung para saan. Kung ano talaga ang mission ko. Ang tanging alam ko lang, Lord, ay makapagtapos, magkaroon ng successful na buhay upang matulungan ko ang aking mga kapatid. Pero bakit nangyari ito sa akin? Bakit nangyari ito sa akin, Lord? Bakit? Sorry kung inabuso ko ang sarili ko. Sorry kung naging mataas ang vision ko sa buhay. Gusto ko lang naman mabigyan ng magandang kinabukasan ang mga kapatid ko at ang aking sarili. Nakakapagod na pong maging isang mahirap. Bigyan mo pa ako ng lakas makita at maramdaman ang mga positibong bagay upang ipagpatuloy ang aking mga pangarap. <laughs> Yun lang po. Unti-unti ngang nawala na ng gana si Marta sa mga bagay-bagay. Ngunit siya ay lumalaban at patuloy na nagdarasal upang manumbalik ang sigla at lakas para sa kanyang mga pangarap. Mga kaibigan, hanggang dito na lang po ang ikalawang kabanata. Sana po inyong nagustuhan. Maraming maraming salamat po.